Artlist.io.
Dami. Welcome sa Learning Pad ng Balayong Park and welcome back sa aking channel mga kaibigan.
Music licensing reimagined.
Mamaya try natin na ikutin ito kahit na may inaantay tayong mga bisita. Diba? Yan silang dami. Itong learning pad na ito kasi po pwede kang mag-request sa, pagkakalam ko lang, sa city. Eh, kung gusto nyong gamitin para sa inyong recreational activity. Bali ngayon pumunta kami dito para ipasyal yung mga bata, matutunan din sila dahil meron silang activity ngayon, storytelling.
Artlist.io.
Eh, mula kay Miss Jemima. Pasok tayo ngayon sa tutur ko kayo ngayon sa learning pad ng Balayong Park. Yan.
Music licensing reimagined.
May mga bench. Ganda. Ganda dito. Pati yung CR nila doon, oh. Yung CR, maganda. Malinis. May mga basurahan din. Ito may gwapo yung Balayong. <laughs> Pwedeng umakyat dyan sa taas, sir.
Artlist.io.
Okay lang po. <laughs> Akyat muna tayo. Ah, okay ito. Malawak pa pala yung space dito para practice. Flat.
Music licensing reimagined.
Yung mga sakay natin kanina.
Artlist.io.
Ito naman, style ano to? Style sa Rome. Ganda dito. Dito malimit, may mga sumasayo dito, nagpe-perform, may nagpa-practice.
Music licensing reimagined.
Ito po isa pong parte ng Balayong Park. Kung saan parang sa Rome. Nandun naman sa dulo na yun. CR. Ganda. Diyan naman tayo mamaya. Ikutin natin to habang may time. Eh, kung sakali man kasi medyo masama ang panahon ngayon. Ako na mag-iikot para sa inyo sa lugar na ito.
Artlist.io.
Akyat tayo dito. Mukhang hindi natin mapupuntahan yung ano, sa water park
Music licensing reimagined.
ng Balayong kasi nga maulan na. Ay, sarado. Magandang hapon po. Busy. Oro, hindi ako makaakyat sa taas.
Ayos ah.
Alangan namang umakyat ako sa baba, ano?
Artlist.io.
Ganda. Nakita natin yung buong ano, paikot ng ano, Balayong Tower. Yan tayo pupunta dun sa kabila. Takot na ako eh.
Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined.